Hello po. For today's video po pala, isi-share ko lang po sa inyo kung paano maiiwasan yung kulugo or tinatawag nilang na warts. So kaya po pala nagkaroon ako ng idea dito sa topic natin na to kasi nagkaroon na din po ako ng warts. So mabilis ang uh, update lang tungkol dun sa warts ko na nagkaroon ako sa kamay ng kulugo. So yun po pala, yung ginawa ko po pala dito, bumili ko ng salicylic plaster. So bali na search ko lang din talaga yung pinag-aralan ko kung paano yun gamitin. And then yun nga, bali nagginawan ko nga din ng video para mai-share ko sa inyo. So yung po pala salicylic acid na plaster, nabibili ko siya sa Watson na one hundred sixty-four lang siya. And then limang plaster yung nagamit ko. Ah, yun pinatatanda ko, limang plaster yung nagamit ko. And then sa akin po pala effective siya. Nawala talaga yung warts ko. Hindi, doon sa mga nabasa ko sa comment sa kanila daw, hindi ganun ka-effective. So ma-advise ko lang po is, uh, ulitin nyo lang din yung process. Maglagay pa po kayo ulit hanggang sa mawala na talaga yung uh, kulugo nyo. Saka hindi ko din po pala sure kung gaano kalaki yung kulugo na yun. Saka bawal din po pala siyang ginagamit sa genital area. And then so, wag po kayo doon maglalagay ng salicylic uh, plaster. Sa, tapos kapag hindi pa rin talaga nawala doon tungkol sa salicylic plaster, hindi pa rin nawala yung kulugo nyo, kailangan nyo nang magpa-derma, baka need na talagang sunugin or yung cautery na tinatawag. So yun po. Bali, uh, alamin muna po natin kung ano yung kulugo or yung warts. Yung kulugo po or warts, usually nasa, makikita natin siya sa kamay, doon siya tumutubo or sa paa or sa ibang parte ng katawan natin, or nasabi ko nga din po sa genital area. So,
Kulugo po pala o warts, tinatawag din nilang beruka. Dun sa medical term na tinatawag, yun ang di pinabasa ko. And then, ang virus niya, dahil sa human papilloma virus. So, yun po yung virus. Usually daw, yung H P V na yon, uh, kapag may open wounds ka or bitak-bitak yung sa skin mo, dun siya madalas daw pumapasok. Ah, ito bitak-bitak na parte ng balat, open wound or sariwang sugat. Balat na matagal na nakababad sa tubig, gaya ng sa swimming pool. Halimbawa, tayo matagal tayo nakababad sa tubig, tapos may hinap yung immune system natin, dun siya pwedeng maglagay yung virus na yon. And then, hindi naman lahat po ah, natatamaan ng gano'n na virus. Minsan talaga yung iba na nasasaktuhan na na-acquire nila yon. Yun po. And then, bali, yun. Paano nga ba natin siya maiiwasan? Una po sa lahat, uh, ugaliing maghugas ng kamay, ipaalala, ipaalala rin ito lalong, lalo sa mga bata. So yun po bala, dahil nga katulad ko din dati na hindi ako nakakapaghugas ng kamay noon and then medyo busy ako kung saan saan ako nakakahawak. And then yun, feeling ko dun ko nakuha yung kulugo ko. So, sa dun siya talaga namahay, baka nahawa ko dun sa ibang may mga kulugo. And then, and sa, next po, panatilihing moisturize ang balat. So siguro, di ba sabi ko po kanina, yung H P V namumuhay siya sa bitak-bitak na balat. So dapat moisturize yung uh, balat natin para hindi siya, hindi mamuhay dun yung uh, H P V virus. H, human papilloma virus, H P V virus. Para hindi dun mamuhay yung H P V.
And then kapag nagkaroon ng sugat daw, linisin para maingatan ito mula sa pagtubo ng kulugos. Kayon, kapag ka nagkakasugat kayo, kahit maliit lang, linisin nyo ng mabuti. Kasi doon nga po sinabi ko nga doon namamahay yung H P V. So dapat linisin siya na mabuti. Ayun, gamutin siya agad. Tapos, huwag magpahiram ng mga gamit para sa personal hygiene gaya ng razor, towel, at socks. Ito po, pagka, halimbawa, nagpahiram kayo ng gamit, tapos yung pinay, yung humiram na yun, meron din H P V virus, di mahahawa din po kayo, may pupunas nyo sa inyo, tapos yung razor, baka doon siya ma-, manatili yung virus. Tapos, next po, tuyuin mabuti ang kamay at paa bago manamit. Doon nga, sinabi ko nga po sa inyo, doon yung namumuhay yung H P V dahil doon sa moist. So, mas maganda na ang gawin natin, tuyuin natin mabuti kapag after natin maligo bago tayo magsuot ng damit para hindi dun tumubo yung parang, ah, kulugo. At next po pala, kung malakas magpawis, siguraduhin magdala ng sariling towel or panyo para sa kamay at magsuot ng extra absorbent socks para in case. Sinasabi ko po dito na doon nga sa moist siya nag-, namumuha yung H P V, kaya pagka sobrang pawis kayo, magpalit agad kayo ng damit. And then next po, huwag hawakan ang kulugo ng ibang tao kahit mukhang tuyo na ito para hindi maipasa infection. Dati po kasi nagkaroon ng, parang nilinis ko yung kulugo ng, ah, tawag dito, ng staff namin. Ang ginawa ko, nag-gloves talaga ako kasi ayoko nang mahawa talaga. So huwag natin hahawakan yun kahit maliit pa yun. Pwede talaga tayong mahawa. Pero so yun lang din naman po pala. Ah, thank you po pala sa panonood and then please subscribe din po. Sa mga, ah, may mga tanong pa po, ah, mag-comment lang din po kayo. And then, try ko pong sagutin na lang din doon sa comment na yon. So yun po pala, update lang ulit na wala po yung kulugo ko talaga. And then, sana po yung sa inyo na rin po mawala na din po talaga. Yun lang din naman po. Bye-bye po.